Ayan guys, ito. Ano ko lang po sa inyo yung mga nayari kong silver. Ayan po. Itong silver na to, hindi ko po maisuot. Wala pa po akong kwintas. <laughs> Matagal po kasi yung mga kwintas kaya hindi ko po mga maisuot. Pang panggamit ko lang po ito. Pero kung may bibili po, bebenta ko po yan. <laughs> Ayan po. Ayan. Umiikot po yung ito. Umiikot po yan. Ayan. Umiikot po yung loob niyan. Ayan. O, ito yung puno ng buko. Ayan. Tapos may gumawa po ako ng sing-sing na belt. Ayan. Tapos ito po yung pendant na ayan. Pendant. Ako na rin po nagsara niyan. Ayan. Ako na rin po nagsara. Kasi pagka ganyan lang po, yung apat na unyas, kaya ko na po isara yan. Ayan po. Tsaka po itong initial letter M. Ayan, bagay din sa Mccoy. Ayan. Yung mga panggamit-gamit lang po yan. Ayan, pwede na po yan. Ayan po. Salamat po.